Hello to everyone! Good afternoon. Ako si Dee or Dayan. Gusto ko lang i-share ang miracle na nangyari sa akin. Although it's a small miracle, but still it is a miracle from God through Narciso Olalo. Kasi last week, magwa 1 week bukas, Saturday, nagising ako na napakasakit ng likod ko sa left shoulder. <clears throat> Masakit siya for no reason. And even pag ako ay mag-inhale, sobrang sakit siya. Kahit paggalaw ko ng dalawang kamay ko, if kunyari may aabutin ako sa table, hindi ko ma-stretch masyado yung dalawang arms ko kasi masakit talaga yung likod ko. Sobrang sakit na naglagay ako ng neck support para lang malimit ko yung self ko na magalaw ko yung sarili ko na mabilisan. So, <clears throat> nag-message ako kay Sir Narciso. Sabi ko sa kanya, magpagamot ako kasi masakit talaga ang likod ko and I don't know why masakit siya. Kasi hindi naman ako na-injured or wala naman akong ginawang mabigat na exercise other than crunches, yun lang. And nag-usap kami ni Sir Nar, sabi niya, baka daw na ano ako yung sa Bisaya na panuhot. So maybe, baka, pero kasi di ako naniwala na mga panuhot. Anyway, tinuruan ako ni Sir Nars na mag-stretching, yung ganyan-ganyan na exercises for the head, tapos sa arms, tapos tinawanan pa niya ako kasi obvious daw na hindi ako nag-stretching. Sabi ko naman, totoo talaga sir, hindi ako nag-stretching. I think matagal na panahon na nag-stretch ako kasi mas pinagtuunan ko pansin yung bilbil ko. Anyway, to cut the story short, sabi ni Sir Nars, o ano, mag-stretching ka na. Dapat araw-araw gawin ko daw yun. Kasi baka daw mag-expect ako na magpagamot ako sa kanya na parang magic ba na biglang mawala diretso yung pain. So yun, matapos yung mag-usap ni Sir Nars, gabi na kasi yun. So natulog ako that night na sobrang sakit talaga. Halos maiyak ako sa sakit even if nakahiga na ako. <clears throat> Yung pag-turn ko sa left side, hirap na hirap. Kahit yung unan ko, pinalitan ko yung unan ko.
Kasi baka dahil doon sa malaking pillow ko kaya masakit yung likod ko. Anyway, natulog ako na masakit yung likod ko. Nilagyan ng menthol na balm ng asawa ko. Tapos nag-massage siya sa likod ko, sa arms ko. Tinulungan niya akong ma-stretch yung buong katawan ko. So yun, nakatulog ako na masakit hanggang madaling araw. Nagigising ako kasi masakit talaga siya. Anyway, I was hopeful kasi sabi ni Sir Narciso na yung faith ko na si Jesus Christ ang magpagaling. Yun yung pinaghahawakan ko through Sir Narciso na siya yung nanggagamot. And amazingly, kinaumagahan paggising ko, wala na yung pain, as in walang pain, as in zero talaga. Trinay kong mag-turn, ginalaw yung katawan ko, wala talagang pain. Kahit yung trace ng pain, wala. So, nag-try ako mag-inhale, wala talaga. Pero bago ko makalimutan, the day after nag-usap kami ni Sir Nars, hindi kasi ako mapakali, so nagpa-x-ray ako just to be sure kung anong meron sa likod ko. And thank God, yung result ng x-ray, everything was normal according dun sa x-ray. And yun, pagka the following day, pagising ko, wala na yung pain. So I was really thankful to Jesus Christ, our Savior, kasi siya yung nagbibigay ng miracle kung naniniwala lang talaga tayo. Jesus is real and He's using Sir Narciso Olalo na ipaabot sa atin kung ano ang gusto niyang mangyari. So, let's always remember ang tatlong P na sinasabi parati ni Sir Narciso: pagsisisi, paniniwalang walang kapalit, and pagbabago. So, yun lang. Sir Nar, salamat sa iyo, sa iyong pag-sacrifice, pagtatyaga sa pag-entertain sa mga tumatawag sa iyo para magpagamot. Purihin po si Jesus Christ. Salamat po. Mag-ingat po tayong lahat. God bless.